Muli po sa lahat po ng ating pong mga Batang Quiapo, sa lahat po ng ating pong mga punong barangay, ang ating pong mga kagawad, at din po ng ating pong mga SK chairpersons, maraming maraming salamat po sa inyo pong inilaan na oras para po sa ating Yorme's Choice! At sa lahat po ng ating pong mga nakasama, ang taus-pusong pasasalamat po sa inyo pong pagbibigay at pagkakataon na marinig ang lahat ng mga advokasya, plano at pangarap ng ating pong mga Yorme's Choice. Ingat po tayong lahat sa ating pong pag-uwi. Sabay-sabay po tayo, Manila! God first! Thank you! Muli po, maraming maraming salamat po, Vice Presidenta Sara Duterte! Maraming maraming salamat po, Chairman Arman Aquino, Chairman Luisa Ando, Doc Lisa Cando at Doc Isaiah Cando. Maraming maraming salamat po.
Sir, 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 halika na sir. Dito tayo, sir. Sir.
Loko ka rin.
Sir, dito tayo.
O, sige, Ano lang yan eh. Vlogging lang yan.
Last question, please. Last question.
Ay, huwag kang magpa-interview sa mga bias na yan. Kasi huwag hawakan yung camera ko. Huwag hawakan yung camera. Yan, tama yan.
Jamie, okay ka lang? Kaya pa?
Bawal bias! Bawal bias! Bawal bias dito! Bawal bias! Bawal, bawal!
So grabe yung balyahan mga kababayan, makakuha lang tayo ng malapitan sa ating pinakamamahal na Vice Presidente, no? So talagang lumaban tayo ng ito na, no? At lumayo na tayo, gawa ng papaalis na yung ating mahal na Vice Presidente. <laughs> Grabe yung ginawa nila kanina. Talagang nagkakabalyaan dyan, no? Buti na lang medyo malakas pa yung ano. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Kumusta po? Ano pong pakiramdam ng masikip na lugar?
Anong marites, ma'am? Anong marites? <laughs>
So ito yung taga ABS-CBN, no?
Ito, Channel 5,
<clears throat> Nagkainitan na yung sitwasyon kanina.
Tinatanong namin kung ano yung marites doon sa loob.
At
Kasi hindi kami makasilip.
yung naka-green kanina, no, ay muntik nang magpang-abot sa isa sa ano dito, no.
Dito na kami sa labas.
So mabuti na lang at yung babae na taga GMA, no, ay pumagitna at naibsan yung galit ng isang tao ni Congressman Nito, no.
Naawi kami doon kay Isko kanina. Grabe.
So yan po yung ating ginawa at dumistansya na tayo diyan at makikita ninyo sa ating video yung Kagustuhan natin na makalapit kay Inday Sara, no? At makuha na natin siya. So hindi natin talaga kayang tingnan po ninyo, no? Ganito po yung sitwasyon. Tingnan po ninyo kung gaano kahirap na magiging kumuha ng ganitong sitwasyon, no? Kumuha ng konkreto, no? So ayan po mga kababayan, no? At grabe yung mga kababayan natin na makalapit lang, no? At yan yung sinasabi, totoo na nakakakilabot mga kababayan, no?
Panalo yung banatan to na.
Napapansin niyo yung ating boses talagang namamaos na tayo. Yan mga kababayan, no? Hindi pa rin talaga maalis-alis si Inday, no? Hindi makausad yung kanyang sasakyan, no? Dahil talagang na-corner ng ating mga kababayan yan.
Kasi mga vlogger lang tayo nandoon. Oh, yari kayo dyan. Mga vlogger, alis kayo dyan!
So
Nawalan sila.
walang ano eh, walang ano ito, no? Kanya-kanyang diskarte, makakuha lang tayo.
Ay, ay, mga vlogger, mga vlogger ba?
Oo, makakuha lang tayo ng ano, walang ano ito, no?
Hindi sila nakakuha.
Dahil pare-parehas tayong nagtatrabaho, no? So gawin rin niyo, gawin muntik magkabalya, magkano kanina doon, no? Mabuti pumagitna yung taga GMA, yung babae.
Ay, mga vlogger! Duterte! Oo, nakabili na ako. Nandun na. Dito pala si Inday. Oh, di ba guys? Hindi raw nakakuha sila guys kasi mga vlogger daw yun nandoon.
So yan naman, no? Talagang kasi yung vlogger kasi sila yung nagbibigay, no, na talagang patas, no?
Paano kasi yung mga vlogger na diyan sa harapan? Ah, siyempre.
Walang kinikilingan na sa totoo lang.
Ah, natural.
At makikita po ninyo kung itong ating mga nakukuhang <clears throat> video, no?
Siyempre, vlogger yan, dire-diretso yan. Lalo na yung vlogger sa atin.
So wala na tayong ini-edit dito, wala na tayong pinapaganda dito. Lahat ng ating nakukuha, yan yung makakarating sa ating mga kababayan, no?
Ah, umaangal sila guys. Umaangal yung ABS-CBN tsaka yung Channel 5 kasi hindi na sila nakakuha ng maayos kasi yung mga vlogger na doon sa harapan.
Lahat ng ating nakukuha dito na mga nangyayari, so yan yung nakakarating sa ating mga kababayan. Ayan po, no? Wala tayong kinikilingan, no?
Ah, sabi nila, kasi mga vlogger daw doon sa harapan kaya hindi sila nakakuha ng maganda. Alam nila. Ay, sa likod mo. <laughs> Tara, tara, tara.
So yan po, no? Maraming maraming salamat at ito na, papaalis na yung ating ano, mahal na Vice Presidente, no? At ito na, no, halos hindi makadaan at naayos lang, no?
Ganun ako magbasa. Di ba?
Ito, nahihirapan yung mga ano nila, no, yung mga escort na bigyan madaanan kasi talagang si Inday, no, ay patuloy na ini-entertain yung ating mga kababayan. Talagang <clears throat> hindi nila ano, hindi niya ini-snub, talagang pinagbibigyan talaga, no. Kaya halos hindi makausad to, no. Nakikita po ninyo yung sitwasyon, no. Ito yung escort, no, at saka itong nasa una, no. At ayan, nandiyan si Inday Sara, no, at pinapalibutan pa rin ng ating mga kasamahan, no, mga vlogger, mga kababayan. So meron tayong narinig na marites, no, doon sa ABS-CBN na kababaihan, no, yung babae na ano ay <clears throat> nagrereklamo ng nakakalapit lang itong mga vlogger. So ito ay diskarte na lang bawat isa, diskartehan na lang. Nakikita naman ninyo, maliliit lang yung camera namin. Eh, samantala kasi sa kanilang mga mainstream media, no, ay pahirapan makalapit dahil napakalaki ng camera nila, no. Yan po, no, yan. Salamat, salamat. Sa mga kabataan, no, pagsiksikan pa rin. Oh, yan, no, yung ating mga kapatid na mga Muslim dito sa may Quiapo, no. So talagang kasama sila sa siksikan dito. So magandang gabi at maraming maraming salamat po sa inyong mga suporta, no, sa inyong panonood. So shout out po Luzon, Visayas at Mindanao. Shout out na rin sa ating mga kababayan, mga OFW, mga kababayan po natin, mga immigrant. Magandang gabi po, magandang gabi. Maraming salamat. Bye-bye. Mabuhay po tayong lahat.